Second mid.
Ah.
Subukan mo nga sa kakampi.
Mamaya, mamaya, mamaya.
Nag-aabang ng Isuzus every round na lang.
Maingay eh.
Nasa ano siya? Ups.
Gago ka.
Gago ka. Ano,
Hindi nagpanik si Batis. Tinanggap na lang yung kapalaran.
Nagpanic siya, Chong.
Hindi, si Ray.
Napatalon siya. Ako na, ako na. Ginagapan ko na.
Short, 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 Ray.
Oh, bilis, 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 Ray.
Sa default, sa default.
Dalawa.
Short, short, short. Dalawa. Ay, isa lang. Isa short.
Boiler isa.
Ay, pinamadali ako. Hindi na ako nakapag-hook. Nasustuloy ako. Pinagmamadali nyo, maririnig ako ng kalaban.
Saan ka na, Zeus?
Yung ano siya sa kanto, yung sa boiler.
Nang kasama technique kayo.
Boiler.
Labas ba rin, Ray, ah? Labas ba rin?
Nasa akin yung bomba.
Diyan ka dumaan, Ray. Diyan, diyan. Sa B-main.
Dito na, close sa akin.
Diyan na, Ray. Kanan mo. Kanan mo, Ray. Kanan. Right, right, right. Yan. Nandyan daw, sabi ni Batigs.
Kayo maniwala kay Batis.
Paano mo nalaman, Tigs?
Si Ryan ata yung narinig ko.
Uy.
Ano mo, nagwo-walk si Ray.
Hindi, hindi.
Dito, dito, dito sa'kin.
Gago.
Sabi ko sa inyo, huwag kayo makikinig kay Batis eh.
<laughs> Putang ina. Putang ina mo.
Mahilig mag-fake news yan si Batis.
Si Ryan ata yung narinig ko, eh.
Kaliwa mo. Pananloloko, nagwo-walk si Ryan.
Gago, hindi si Ryan yung narinig mo.
May narinig ako, si Ryan ata yun.
Hindi mo nga si Ryan yun, tayo ka.
Hindi, pinatay ako eh. Ibig sabihin doon din yung kalaban.
X, subok na yung panloloko mo.
Putang ina ka, Nice.
May narinig ako si Ryan, si Ryan. Uwi na kayo.
Akin na isang smoke.
Ah, dito may smoke oh.
Akin na, akin na.
Doon, doon, doon.
Sabay-sabay na, huy.
May smoke doon sa loob.
Sige, huwag kayong mag-sandwich. Parehas kayong naka-ano.
Lahat kayo one shot.
Torture. Uy!
<laughs>
Tangina, Ray! I'm so sorry!
Tae, nagulat.
I'm so sorry, Ray! Bakit mo ako biglang ginugulat ng gano'n? Putang ina, sorry.
Akala ko patay na.
Sorry, Ray!
Grabe.
O, focus ka muna, mamaya ka na tumawa.
Nataranta na sa'yo.
Kalaban niyo si Chef RJ Manabat.
Johnny English yun.
Umalis na. 1 HP yan eh.
Save. Nag-save na.
Chef RV Manabat. Boom. <laughs> Anong pumasok sa isip mo nun, Hex?
Ikaw yung dapat ko itanong ano pumasok sa isip mo. <laughs> Naglalurk ako, nilurkan mo ko. <laughs>
Pinatay yung kakampi.
<laughs>
Winokan yung kakampi.
Gagi! Nagulat ako eh. Tae. Inferno?
Handa na ba kayo? Mas gusto mo bang ano?
Mali yan. Mas matalas sila eh. Overpass sa ano.
Dapat buo to ka.
Favorite ni Hex yun, overpass ako. Ayoko yun.
Mas mataas win rate natin sa overpass kaysa Inferno.
Okay lang yan.
Banana lang.
Wala nagbato ng banana. Wala nagbato.
Smoke na.
O sa ano na, likod na natin.
Boiler, boiler, boiler.
Ay, gago. Flower pot. Dalawa lang.
Wala. Alam na to.
Gago bumalik, nag-bounce.
GG.
Ah.
Ang kunat. Likod mo, Kep.
Flower pot likod.
GG.
Gago.
Pushing na yung banana.
Kukunat ng kalaban.
Patay mo ba?
May napatay ako.
CCC41.
Galing boiler.
Ano sa mid? Isa pa.
Ay, mag-smoke city isa. Orange na lang.
Mababasa ata nila to.
Oh.
Alam na nila to.
Putay na.
Patay ko.
Up, up, up yun, up yun.
Paano niya ako napatay?
Ay <unintelligible>
Ano? Boom.
Inferno pa more.
<laughs>
<laughs>
Ay, walang nag-check.
No.
Inferno pa more.
Nabasa nila yan.
Tara, tara.
Naharangan mo nga ako pag strafe eh.
Putay na, dalawa nakasilip. Boiler. Boiler dalawa. Back to back sila.
Ah.
Ulo. Yan, content. 1v5.
Ayun oh.
Uy!
I-Zeus ka.
Magsu-switch ka pa.
Si Richard.
Richard, humahabol na Zeus.
May quest sa daily quest. Kill enemy with Zeus 5 times.
Tapos magkatatawa, kikiligin pag nakapatay.
<laughs>
<laughs> Di ba ganun lagi si Richard pag naka-Zeus? Kahit talo tayo, kinikilig siya. <laughs>
Napakadali mga repa para sa kalaban.
I-inferno pa natin.
Uy, hindi ako kinikilig, ah.
Yun.
Parang si Richard pag naka-Zeus tumatawa kahit talo ang team.
Grabe, long.
Ate.
Sa right chain. Ay no,
Ay meron pa
Gago nito.
nandun siya oh. Kita mo yung tuhod.
Okay na.
<laughs> Lagi nandiyan.
Isa si Nasus.
Parang si Richard na kalaban, ito lang tumatawa lagi. Ay.
Sa bintana kayo dumaan para ano.
Hindi eh, yung problema ka kahit anong mangyari.
Yan, may sasaksak pa.
Minus 80.
Mas okey na kaysa sa ano.
Gago, imposible. Hacker yan.
Gagi, hindi. Sa mapa yan.
Hacker yan, promise.
Kahit sa...
Alam na natin to. Kahit hindi hacker alam, kinakarne tayo sa ano eh, Inferno.
Alam niya lagi kung saan nag-aabang.
30% win rate tayo sa Inferno.
Hindi naman ganito.
Sa tingin ko, kahit sa overpass, ganito rin mangyari sa atin.
Gago yung 8-1, ano yan? Hindi naman pang, hindi mo yung level nila, oh.
Kung ganyan sila maglaro kahit sa overpass, ganito rin tayo.
Hindi, Chong, hindi.
Oo, kalokohan yan.
Hindi na talaga tayo sa Inferno.
Hindi naman ganito.
Ilabas mo yung percentage, Chong.
Nasaan?
Oo, nasa percentage yan.
So ano?
Wala, kalokohan.
Oo, sa mga Litify, nandun naman win rate natin sa Inferno. Pero sobrang lakas mag-off si Z41.
Kalokohan yan.
Huwag niyo sunugin dyan.
Naka-private profile ba siya?
Long.
Pushing na banana.
Oo, diba?
Naka-off. Pushing.
Second.
Ah.
Subukan mo nga sa kakampi.
Mamaya, mamaya, mamaya.
Nag-aabang ng Isuzus every round na lang.
Maingay eh.
Nasa ano siya? Ups.
Gago kasi.
Gago ka. Mamaya biglang lumiko pa.
Hindi nagpanik si Batis. Tinanggap na lang yung kapalaran.
Nagpanic siya, Chong. Napatalon siya.
Hindi, veterano yan si Batigs, Chong. Hindi magaganyan si Batigs, veterano yan.
Napatalon siya. Napatalon siya, Chong.
Kalokohan.
Oo, napatalon siya.
Sumilip lang ako.
Akala niya kalaban.
Veterano yan si Batigs.
Sumilip lang ako.
<laughs> Tangina mo, Tigs. <laughs>
And
Jonel yung tunay niyang pangalan.
Mid.
Wala, tayo. Lakas sobra.
Sabi sa'yo.
Hindi, mapa. Nararamdaman.
Tigs, wag. Pero nandito ako. Tradean kita.
Dalawa, hacker yan.
Dalawa.
Ulol.
Dalawa nga. Pero na-trade ko.
Hacker yan, hacker.
Okay lang. Pero may isa pa eh.
Hindi meron pa, buhay pa yung si ano, yung hacker.
nawala yun ang Zeus.
Hacker ba, Tigs?
Walang hack si Zeus.
Yap.
Dalawa, B.
Meron na.
Hindi, gusto ko naman pero mas matalas sila sa atin. Alam nyo naman. Yan na.
Sige.
Nakapasok na, Rai.
May isa nakapasok ah.
Rai, nakapasok na.
Yung bomba.
Ah.
Church, church na, Rai.
Makapasok na, ah.
Bebe, bebe.
Planting na, planting na.
Baka nasa kanto ah, Hexa.
May pillar sa may fountain.
Naloko ata, Rai. Naloko.
Hindi ng Erobio.
Banana isa.
Ah, new box, new box.
Oh, 'di ba?
New box, new box.
Banana, banana.
Ah, malakas talaga siya mag-Zeus.
New box. Banana last.
Gising. Nakita ko.
Amazon yung tiga Zeus nila sa atin
Okay na.
May kit din ako.
Alibaba.
Ay, wala.
Ginagapan ko na.
Short, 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 Rai.
Oh, bilis, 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 Ray. Ay, dalawa.
Sa default, sa default.
Short, short, short. Dalawa. Ay, isa lang. Isa short.
Boiler isa.
Oh, pinamadali ako. Hindi na ako nakapag-hook.
<laughs>
Nasus tuloy ako. Pinagmamadali nyo, maririnig ako ng kalaban.
Saan ka na, Zeus?
Yung ano siya sa kanto, yung sa
Sa boiler.
Ng <unintelligible>
boiler pinto. Nandun siya sa kanto ng boiler pinto.
Wala, wala.
Isa lang to, isa lang to.
Nasa ano, sa short.
Wow.
Gago, loko.
Kunin ko na yung baril mo.
Kunin mo, kunin mo, Famas. Dalawa, Ray, ah. Dalawa. May pasilip na sumunod sa kanya.
Nasa short na, nasa short.
Gago, walang hack, oh. Naikutan mo. Gagi, Ray, walang hack yun.
Oo nga, wala nga. Ano lang nga talaga sila. Deserve nila manalo.
Marunong talaga.
Dito, dito, dito.
Walang hack yun.
Walang hack, walang hack.
O, pinatay niya.
Ah, yung hacker nandito.
Hindi, G4 mo, nasa amin ni Ryan.
Pinatay niya, pinatay niya. Pinatay niya.
Ano ko?
Oh.
So,
Oh, putang ina mo. Kalokohan.
Sheepy.
Pa-easy-peasy tayo.
Easy peasy.
Fearless.
Easy peasy.
Taylor Swift.
<laughs>
Yun.
Oh, saan, saan, saan?
Tang na
B, B, B,
Sa A,
yun, naghang.
B, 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 B.
B, B.
Naghang yung ano ko, CS ko.
May mid, may mid ah.
Nag-crash yung CS.
Uy!
Oh, pochek.
Quintis.
Yung isa. Gago.
Ikaw na lang, Chong.
Cheng, panood, Cheng.
Naka-live si Ryan.
Wala. Di pa siya nag-live.
Naghang yung ano yung nag-crash yung...
Biggs, ikaw muna mag-utility sa mid.
Ray, may carbine ako, Ray. Nice! Carbine, Ray.
May na-low ako isa.
Mahuhuli ako dyan.
Low isa dyan.
So, bababae ng ihi, pulutin ng carbine.
Sana lang, last na yan.
Ay, hindi.
Mahuhuli ako dyan, Hex.
Wala, wala dyan, wala dyan, wala dyan.
Last na yan, last na yan.
Nasa mid natin.
Andito sa akin malapit.
Nakuha ko na, nakuha ko na.
Kasama technique kayo. Labas ba rin, Ray, ah? Labas ba rin?
Nasa akin yung bomba.
Diyan ka dumaan, Ray. Diyan, diyan. Sa B-main.
Dito na, close sa akin.
Diyan na, Ray. Kanan mo. Kanan mo, Ray. Kanan, right, right, right. Yan. Nandyan daw, sabi ni Batigs.
Kayo maniwala kay Batis.
Paano mo nalaman, Tigs?
Si Ryan ata yung narinig ko.
Ayun.
Ano mo, nagwo-walk si Ryan Mario.
Hindi, hindi.
Dito, dito, dito sa'kin.
Gago.
Sabi ko sa inyo, huwag kayo makikinig kay Batis eh.
<laughs> Putang ina. Putang ina mo.
Mahilig mag-fake news yan si Batis.
Si Ryan ata yung narinig ko, eh.
Kaliwa mo.
Kung naloloko, nagwo-walk si Ryan.
Gago, hindi si Ryan yung narinig mo. Kay Kev, para hindi kayo ma-headshot habang nagre-grenade. Baba!
Baba.
Wala, wala, baba, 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 baba.
Kaliwa ay gagi.
Oy!
Gagi!
Tara, tara, uy, gago.
Nagkasiksikan tayo sa ano.
<laughs> Hindi makapa.
<laughs>
Dito, dito.
Smoke ko ng City Palace.
Kung saan ka nakatayo doon next.
Teka, teka lang, God flash ako.
Oh, God Flash.
Water, water.
Gagi.
Lagyan mo, lagyan mo, lagyan mo.
Wala, gagi.
Oh.
May ano pa, back B, back B. Back B.
Back B. Apoy, apoy.
Walang bala yun.
Palas.
City, City ka ba?
Palas.
City, city, city.
City Kev.
2v3, 2v3.
Gagi, eh, B main na, B main. Ay.
Ikaw na lang.
Ina naman, oh.
Pa na ata ano? Dalawa na yung ano. B.
Oh. Ano?
Bak
Patay.
Ay patay,
Patay.
Pasok, pasok, Ray.
B na, B.
Clear B, clear B. Tuko na.
Pasok, Ray, pasok, Ray.
Oh, hindi pinadala. <laughs>
Water isa, water isa. Ray, water isa.
May apoy smoke.
Hmm, A, C city.
Ah, ano, Palace.
Palace pala.
Batit si
Gago.
Hindi tumama.
Putin na pinadala.
Nahuli ako dun sa ano eh.
Matigas. Masyado na daw matigas ulo mo, Chong.
Post na.
Ina. Kaliwang table.
Una na ako, Toko.
Okey.
19 seconds, 19 seconds.
Sige, sige.
Kaliwang table.
Yun, oh. Nice!
Uli, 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 uli.
Ingat sa ano, ha.
Smoke, smoke, right.
Sige.
May apoy smoke pa, right.
Kompleto utils, ha.
Dalawa camera, dalawa camera, dalawa.
Camera, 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 Ray.
Gago!
Okay, okay na.
Dalawa, dalawa, dalawa.
Dalawa, dalawa.
Sayang.
Parang si Danubi ngayon. Ano pa tayo?
North.
Easy
Gago, walang pinadala.
Napakadali.
Ay, ay, ay.
Tulog
Wala.
Clickbait.
simangot.
Wala, tulog na. Sayang.
Wala tayong mental
Tulog simangot.
Chard, pasok.
magpasok.
Bye-bye.
Pasok.
Bye-bye, bye-bye. Wala, mali ito. So, pag matulis yung kalaban, kahit anong mapa, iwasan natin. <laughs>
Eh, Mirage yung ano eh. Hindi sila matulis. Paano yun?
Kaya naman eh.
Oh, sige.
Diba? 100% nga tayo sa Mirage eh.
Kasi yung isang beses pa lang tayo nag-Mirage, tapos yung nakalaban natin yung parang circus, lahat mga clowns.
<laughs>
Pati tayo clowns. Nalala ko pa yun eh.
Hindi rin nila alam yung mapa. Oo, hindi rin nila alam yung mapa.
Di nila alam yung mapa, di rin natin alam, oh. Kaya, ano, match yung laban.
<laughs> Nanalo tayo.
Oo. Oh.
Yung sa B. B tayo. Low.
Tae nagulat din ako dun, ah.
Hindi, A na tayo.
Pa-drop
Yung
Bomba.
smoke, pa-drop smoke, pa-drop oy
bomba.
Ay, likod, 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 likod.
likod natin!
Okey lang yan.
Tara, tara, paakin yung smoke, Rai.
Lahat kayo low ha?
Low yung isa.
Lahat kayo low.
Low yan. Low, low, low din kalaban.
Pati kayo.
Saan tayo?
Oh. Uwi na kayo.
Akin na isang smoke.
Ah, dito may smoke oh.
Akin na, akin na.
Doon, doon, doon.
Sabay-sabay na, huy.
May smoke doon sa loob.
Sige, wag kayong mag-sandwich. Parehas kayong naka-ano.
Lahat kayo one shot.
What opportunity.
Uy! Putang ina, Ray! I'm so sorry!
Tae nagulat. <chuckles>
I'm so sorry, Ray!
Bakit mo ako biglang ginugulat ng gano'n? Putang ina, sorry.
Akala ko patay na.
Sorry, Rai.
Grabe. <chuckles> Nataranta na sa'yo.
Mag-focus ka muna, mamaya ka na tumawa. Kalaban niyo si Chef RJ Manabat.
Johnny English yun.
Umalis na. 1 HP yan eh.
Save. Nag-save na. <chuckles>
Chef RV Manabat. Boom. <laughs> Anong pumasok sa isip mo nun, Hex?
Ikaw yung dapat ko itanong ano pumasok sa isip mo. <laughs> Naglalurk ako, nilurkan mo ko. <laughs>
Pinatay yung kakampi.
Winokan yung kakampi.
Gagi. Nagulat ako eh.
Naghahanap kayo ng Johnny English, ito na. Lumabas na siya.
Chong, iniikutan ko yung kalaban, umikot ka din eh.
Copy.
Winokan yung kakampi. Saan ka ba napatay, Chad?
May short
Hmm.
No,
Ayun,
pero nasa long
alam na nandito tayo.
naka-off yan. Off yan.
side siya. Ayan.
Long.
Ayan na.
Uy, naghang na naman yung ano ko. Ba't naghahang palagi?
Ano yan?
Naghang yung ano.
Gagi.
Naghahang yung ano ko.
Buo loob ni Batis mag-off.
Malamang may long.
Ayun na yun. Close.
Patay ka.
Ah, akin na yung smoke.
Wala akong smoke hex na ba't?
Tae ka.
Magkakon isa dyan.
Tara, tara, push, push, push.
Yung con, walang bantay.
Trash, trash, trash.
Patay. Tara, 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 tara. Talim. Putang ina mo naman.
Wait, ano yun? Con?
Con.
Divider isa.
Con, con, con.
Long patay, long patay.
Con, con, con.
Con.
Tara, tara, tara.
Patay con.
Bomba, bomba pakuha.
Tara, B yan dalawa, B yan, B yan dalawa. Takbo.
Bomba pakuha, bomba pakuha.
Kunin nyo na site. Ah, pang umakyat pa na.
Ha? Ano kunin?
Galing dalawa B yan. Ayan na, nasa default.
Copy.
Default.
Uy, ako, ba't ako umupo?
Patergos.
Default, default low.
Mag-B na ako.
Pwede. Nice.
B na ako ah.
Ano nag-flash sa sarili niya?
<laughs>
Low yan yun, Odi!
1 HP na lang yan.
Ay.
Tae, Char.
Nabulag ako ng apoy.
<laughs>
Ayun, Ray, nasa truck.
Nasa ilaw.
Wala pa, malayo pa, Tigs.
Nasilaw pala.
Malayo pa. Nasa truck pa lang.
Yung 1 HP na lang yan. Ay, matiis.
Ako po. Okay, nice.
Wala naman siyang
53, 53 bawas ko.
Lalakarin na lang ni Patix tumalon.
Tae, ganda naman ng mga utils ng mga to. May carbine ako ah.
Naghang na naman.
Ay, puta. Nakaabang na. Nakaabang na sa isa sa con.
Uy, Ray, Ray, Ray!
Lagi nagka-crash yung computer.
Nagang si Ryan. Kaya, kaya to ni Richard.
Ay, default, default. Saka toilet.
Hindi nila alam na dyan ka. Konti.
Sorry.
GG Connor.
GG ka na.